Good morning mga Lods, no? Ah, magandang araw sa inyo, no? Magbibigay tayo ng isang tip, no? Kasi may nag-comment dun sa isang video natin nung nag-Good Samaritan video tayo na nalulungkot daw siya bakit maraming mahihirap na Pilipino, no? Ah, ito sabi niya, kaya natin to, no? Ah, isa sa mabibigay kong tip para maalis yung tinatawag na malas or anumang napapagdaanan natin sa buhay, balikan natin yung mga dati nating nautangan, mga taong dating nakatulong sa atin. Kung kaya natin silang bayaran, magkano man yung utang mo, twenty, fifty, isang daan, try natin silang bayaran. O kung nahihiya man tayo magbayad dahil masyado nang matagal, try natin sila ilibre. Then, syempre, higit sa lahat, no? Ah, magbigay pasalamat tayo sa kanila, no? Nagsabi tayo ng thank you, salamat na nakatulong kayo sa buhay ko. Yan, bago man kayo maghiwa-hiwalay ng landas sa magkanya-kanyang buhay, at least nakasabi ka ng pasasalamat kasi malaking bagay yun guys, no? Na nagsabi ka sa kanila ng maraming salamat at nakatulong ka sa buhay ko, no? Yun lang guys, no? Ah, siguro susunod mag-isip pa tayo ng iba pang tip para sa mga kaibigan natin, viewers natin at followers natin. Maraming salamat guys.